Hello mga day! So here we go again. Magluto gyud ta og pagkaon sudan sa atong junaknak day no. <laughs> Grabe jud ni akong junaknak day, basta utan na gani day, here we go again gyud dayon. Uh, Muna kita listo gyud ta mo luto day kay ingani man gyud ni ang papel sa ginikanan no. Sa pagkainahan na bitaw. Muna iyang favorite food is ang adobo nga kalabasa. As in kalabasa ra gyud na siya day, mo gyud na siya day. Bahala og pwede gyud- pwede gyud na niya day og buntag, udto, panihapon. Basta kay naay kalabasa day, kumbati gyud ta day. Pag unya na po dapit ani day, mangita na po siya glawoy. Mm. Ing ana na siya. So primero, ang primero tong buhaton day, ah, gisahin, gisahin ang sibuyasin og ahusin. Ah, agay nagkatalsik-talsik naman yung mga oil. Ay, yay yay, kay ni babot day. So diri na ukay ukayan gid nimo day oy. Then pag human na day day, ah, ibutangin sa dayon ang kalabasain. So, ah, ukayans mo, ukay ukayans mo ng tarungens. Ah, dala kung bati kita diri day, ay butang to magic. Ah, dili siya sponsored ha. Butang to oyster sauce, ah. <laughs> Oyster sauce. Then pag human ana day, butang to gamay og pamenta. Ah. Para na po'y lasa-lasa pud gamay nga to ang kuan day kay para ganahan na pud mukha nga to ang junaknak day. So diha na butang to gamay asin. Ah, gra- grabe hapon yung asin ay. Pero gamay ra ba gyud kay to ha? Gamay ra kay to sa nga tanan day. So diha na dayon day, ah, matik na oy, luto na. Asa pa may dugay na to, gigutom na tong junaknak. Mm, diha na. Pakan na nato daday kay gabagulbol na gyud tawon ang ako ang bugoy day. Gigutom na gyud kuno kay siya na udtuhan mo kog mata basta Sabado gani udto gyud kitang mata day kay walay klase. Mm, diha na dayon ay og sa ta, dili sa paglangan-langan. Mm.
Sabaw ma?
Nangita gyud siya sabaw day. Mm. Pero ala tilukins mo wala man gyud nigawas nga sabaw, naulit na kay na siya diha day kay nangita gyud na siya sabaw. Oh. Inom gyud siya tubig, gitubigan na lang niya day kay wa may sabaw. <laughs> So mo na gyud na siya day, hala gyud na siya gyaw-yaw diha day, abot ko sa di gipangyaw niya diha. Ano. Pero nangita gyud na siya sabaw. Oh, inom lang kag tubig diha. Oh, mo na siya ang gibuhat day. Mao gyud na iyang favorite day, alala maglamo gyud na sa mga luto diha og ang iyang adobo nga kalabasa, as in grabe gyud na siya day. Kaon diri kaon gyud didto. Oh, ah. Oh, kumbate ay. Kumbate na siya oh na, na bahalag init basta lamon oy. Lamon is life. Ah, lamon gyud na siya day. Kaon gyud day. Oh, ah, kaon gyud na siya day. Kumbate bahalag init init. <laughs> Bali ning bata ay. Aga, sag init pa na pag ah, kaon gid nga pud day. Hungit gid day bisan ganig na pa kasi yung baba ingana gyud na sila. Ah, kaon na pud ah, kaon. <laughs> Ingana gyud na siya day. Oh, hala inom gid tubig da dong. Kumbate da dong, kumbate dong. Oh na ingana na siya day. Ni gumana pud ana niya diha kaon. Hingdugang na pud na siya. Ah, kumbate ah. Tatawa kaon ah. <laughs> Ana hungit gyud dong. Kumbate bahalag init ah. <laughs> Init gyud kay sa nga tanan unsaon na lang man na oy. Paghuman, humagkaon ha, ngita na pud na siya kaon. Asikan bats na pud. <laughs> Ay ambot na laman ni bata bitaw no. Mag ambot asa ning tungol ani? Asa imong tungol dong?